Baby! May nag-ano sa'yo, nag-chat.
Saan ano? Saan yan?
Regarding daw sa Ejeyas.
Ah, si Ejeyas?
Oo.
Sino nag-chat?
Kaya kung sagutin mo to.
Ay, ngayon. Meron na ako nabili niyan. Paano i-connect sa cellphone niyan? Ah, sakto! Sakto yung tanong mo. Ginagawa ko to, ibo-bluetooth ko nga pala itong uh, Ejeyas ni Miss Kels sa cellphone niya. Tara, panoorin mo to para magawa mo. Let's go! So yan, Boss T V, panoorin mo tong gagawin ko. Inopen ko na yung Ejeyas ni Miss Kels. Yan. Ah, panoorin mo kung paano i-connect sa cellphone to. Napakabilis lang. Let's go! Ayan, Boss T V, sa mga nanonood, sa mga gusto nga malaman, baka may Ejeyas kayo or gusto nyong bumili, tuturo ko sa inyo kung paano i-connect sa cellphone to. Yan, naka-open na yan, guys. So, ang gagawin lang natin dito is i-open lang natin yung Bluetooth ni Miss Kels. Yan. <clears throat> More tayo. Yan. Tapos, di ba nakikita nyo walang Ejeyas yan? So, ang gagawin mo lang, ipupush, ipupush button mo lang to ng siguro mga ten seconds. two, three, four. Yon, lumabas na. Q eight. Ang bilis, di ba? Ganun lang kadali, guys, oh. Ayan na, pag nagpula na at lumabas na dito, ko-connect na yan. Yan mo, i-co-connect natin, ha. Pang! Pairing tayo dyan. Tapos, pair, allow, access. Connected. Oh. Tapos! Ganun lang kadali, guys. So, ngayon, susubukan natin patugtugin yung cellphone. Let's go. So, yun mga king, di ba na-connect na natin siya. Yan. May ilaw. Tapos dito, connected na siya. Q eight. Nakikita nyo, yan, o, J S Q eight. So, patutugtugin natin yan. Tapos, pakinggan nyo. Let's go. So, yun guys, ang gagawin naman natin is magpapatugtog tayo. Para malaman mo, Boss T V, na kumonek na yung Bluetooth through Ejeyas Q eight. So, papahawak ko tong cellphone kay Miss Kels. Tapos, papatugtugin natin na nandun siya. Let's go. So, yun guys, nandun kay Miss Kels yung cellphone ha. Yan. Naka-Bluetooth na yung cellphone niya through Ejeyas. So, ngayon, pag kinilik na yan, magpapatugtog na. Pakita ko sa inyo ha. Ayan, nandun si Miss Kels ha. So, ito yung mic para makita nyo. one, two, three, go! Oh. Hey. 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 O, diba? O yan, nakapabilis lang guys. Yon, sa mga gustong bumili naman, ilalagay ko yung link sa comment section. Click mo yung yellow basket doon kung saan nabibili si Ejeyas Q eight. Kaya hanggang doon lang, Boss T V, solve the problem. Let's go! Sheesh!